So guys, baguhan lang po ako dito is na, mapiplex pala ako ng mga ano, parang hindi ka na grade two oh, game. Magpi-flex ako ng mga ano, gamit na pwede bilhin, malamang. Diri. Go. Ang una kong iya, ang una kong anahin, papakita ko sa'yo mamaya. Pero mag-follow and heart and share kayo para marami tayong ma, marami ako sa inyo mapakita ng mga items na pwede bilhin sa mga iba't ibang apps na pwede bilhin, malamang. Sa iba pwede bilhin, sa lang sa market o pwede may market, pero mas mamahal sa market. Dili sa TikTok o kaya sa TikTok, mas mamura ka, parang di ka na grade two. Ito siya. Wipes. May dumaan. Lang. Take two. Ito siya guys. Parang di ka na grade two. Wipes siya guys. Hmm. Wipes siya. Para makita nyo kung gaano siya. Makita nyo kung gaano siya karami. Ito siya. Puno siya dito. Sulwak to. Para ganyan, oh. Ay, hindi kaya grade two. Marasa pa to. Oh, game. Ganito siya karami. Yan. Okay na guys. Yan. Ganito siya karami. Pa parang hindi ka na grade two. Mm, parang hindi kayo na grade two. Okay. Siya guys. Basahin nyo na lang. Hindi ka na kinder. Ito. Ano siya? Wipes. Ano yun siya, te? Ano siya? Ano yun siya? Ay, sorry guys. Di ko lang mabasa. In check. Kumuyo ka. <laughs> Guys, bago lang kasi ako dito. Para, nahihiya pa ako kay, kasi mga, ano, mm, parang mga, ano, ano yun? Ala. <laughs> Okay, wala nang duda-duda. Balik na tayo sa, dito sa, ano natin, game.
Sa ano?
Sa grocery. <laughs> Ay, sa flexing gamit-gamit joke. Ngayon pala guys, ito siya karami. Kita nyo naman, parang di kayo nag-grade two, para wala kayong mata. Kanina pa ako singka ka. Dito, dito na kayo mag-check out. Ay, check out.
Oh, tinanggal sa gilid.
Go. Go. Mag-check out na kayo nito. Oh, pabasa na lang guys. Yan, basa na lang. Parang di kayo nag-grade two.
Baby wipes matay.
Oh. Mm. Ha? Parang di kayo nag-grade two.
Baby wipes.
Oh, go.
Baby wipes.
Baby wipes. Yan. Naalala ko. Soft wife. Wife. For baby, I had, ay, babies, hands and mouth.
Ayan. Ayan.
Okay. Namali lang sa pagbasa, parang di ka na grade two, go. Doon na tayo sa pangalawang ano. Hmm, diyan ka na, parang di ka na grade two. Ah, balik na tayo, balik na tayo doon sa pangalawang gamit na piplex ko. Babalik ako, parang di ka na grade two. Mm, parang di ka na grade two. Ito na, ito na, ito na, oh. Ito na.
Ito na, kinana. <laughs> Mm, parang di ka na grade two. Inano ko lang kasi nagdating ang papa ko. Oh. Ito siya guys. Kung tatanungin natin kung ang wipes na yon is nasa one hundred plus. Ito naman, ito siya, ano, tissue. Siyong hirisi, marisi nga ruru. <laughs> Oh, pabasa. Oh, pabasa guys. Oh, in check. Sungara sangaray ting ting orokonong. Oh. Guys, pabasa guys. Oh. Yan siya guys. Nasa fifty plus lang to. Order na kayo. Dalawa na to guys. Pre, pre ang apat. Ah, parang di ka na grade two. Mm, parang di ka na grade two. Kinuha mo pa. Go, ito.
Tama mo na
Hoy. Mm, to, go. Ito siya guys. Sumaras singarakringking. Oh, go. Nasa fifty plus lang to. Ba't ang dilim? Ba't ang dilim? Parang di ka na grade two, go. Yan. Ito siya guys.
Ginagasin.
Maganda tong ano, oh, tissue. Dalawa na pa naman siya. Nasa fifty plus lang. Ang ingay kasi bago pa lang ako dito is naala ko lalo na sa mga tawag sa to, itong mga nag sabi sa ako na ano ano mga basher yon. Mariaram sa ate ko na bobo. Go, parang hindi grade two. Ay ito, mga sa mga basher, bago lang kasi ako kasi
Gano'n ka ba?
diyan ako na ano.
Pero di, sumunti ka.
Ito, balik na tayo dito. Itong tissue na to, maganda din to sa mukha. Kung pwede lang tong gamitin kaso kay ate to.
Tayo puta, oh, tayo tayo.
Binili ko lang guys.
Puta ko ni mama, tayo mo ali ako, patay ako.
Binili ko lang to guys. Ito siya. Kung gusto nyo pa malaman ng ibang ano natin. Tawag saan eh? Gamit natin ay papiplex ko sa'yo na pwedeng bilhin sa mga apps. Panoodin nyo lang part two para dumami ang mga ano. And heart and follow na rin po para marami tayong matulungan na ano. Go! Para di ka na grade two, go! Mm. Go. Hmm.